Di ba gusto mo din magkaroon ng sariling business dito sa UAE? Mga damit, cosmetics, sapatos, at kung ano-ano pang mga produktong galing sa Pilipinas?
Oo, pero paano eh ang mahal-mahal ang ticket para umuwi at mamili ng produkto sa Pilipinas?
Well, hindi mo na kailangan umuwi para dalhin dito ang mga produkto na yan. Alam mo bang nagsiship ang KN Express sa mga produktong galing Pilipinas papuntang UAE? Pang personal o pang maramihan ay tinatanggap nila. At alam mo ba, sa loob lamang ng 2 araw, marireceive mo na ang mga pinadala mo.
Naku, paano naman nakakasigurado na hindi ako ma-scam dyan?
Girl, COD ang KN Express. Ang babayaran mo lang ay ang total shipping fee mo upon delivery ng mga pinadala mo. Nagbibigay pa nga sila ng best rate depende sa volume na ipapadala mo. O wala kang malaking budget, pwede mo siyang itabi, tumatanggap din sila.
Eh paano yan? Yung kapatid kong utusan kong mamili ng produkto ay taga-Taytay pa. May branch ba sila doon?
Currently, ang hub ng KN Express ay located sa Parañaque and Pampanga. Pero walang problema, kung ikaw ay taga-Taytay, pipick upin ng KN Express ang ipapadala mo. Pick up sila, basta 30 kilos ang ipapadala mo. At pwede mo din silang utusan mag-book ng local courier para pick upin ang items mo sa kahit saan pa yan sa Pilipinas.
Ay, napaka-convenient lang pala ng KN Express. Paano ko sila makokontak?
O ito, message mo yung number na to, 052-445-9157.